Welcome back guys. Meron tayong ayusin ngayon. Maulan po sa amin ngayon mga guys.
Ay, sorry. Dali diha kay ko.
Kuha diri charger ya. Kuha. Kuha ang charger niya.
Eh, oh, sige na ko.
Oh. Sa charger ng cellphone sila.
Na. Anak si.
Sila na lang kuha. Wala to, wala dito rin agad nito.
Ano na niya,
Nabasa ang charger.
Eh, basta na kayo dong. Ano na ka?
Yan guys, meron po tayong inaayos ngayon.
Okay,
Itong chargeable lamp mga idol. Ayaw po umilaw. At ngayon ito yung ating ayusin. Meron siyang 5 volts pala na ano dito, adapter na pwedeng mag-charge sa mga idol. Oh. Pero ang problema lang naman niya mga idol is ayaw talaga niya umilaw. Oh, wala talaga oh. Yan. Oh, ayaw. Kaya mga idol, ito yung ating ayusin ngayon. Itong ilaw na ito. Buksan na natin ito mga idol. Kanina mga idol, no? Nag-repair tayo ng amplifier. Ngayon na nga, okay na. Ito na naman yung ating isusunod mga idol. <clears throat> Malakas po yung ulan dito mga idol. Meron kasing low pressure. Mayroong low pressure. Kaya maulan. Ayan o.
Oh, yan pala yung laman nito mga idol, oh. Yan, yan. Ito pala yung laman niya sa loob mga idol. At i-check natin yung kanyang battery. Kung meron bang laman yung battery nito. May voltage checking tayo. Test natin. Ay, meron namang siyang laman kaso
Ano ba? Ayan o, kain tayo.
0.6 lang, no, yung laman niya. Kaya titingnan natin dito sa board niya, baka may sira.
Be! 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 Kukuha lang.
Lakas ng ulan. Hello guys! Ayan, meron po tayong ginagawa ngayon mga guys. Itong chargeable lamp mga guys, ano?
Chargeable lamp po ito mga guys. At pasensya na po kayo sa ingay dahil malakas po yung ulan dito sa amin ngayon mga idol, mga guys. Ayan. Ang problema nito mga guys, chargeable lamp na ito is, ayan, battery yung problema. Weak na yung battery nito mga guys. Hindi na po kaya niya mag-store ng power, no. Ayan, madaliin na natin itong ating videos mga guys. Ang gagawin natin ngayon mga guys, no, papalitan na lang natin ito ng battery ng Samsung. Ayan. Okay naman itong ipalit mga guys dahil medyo maganda-ganda pa naman itong battery na ito ng Samsung. No? Wala tayong lithium battery mga guys eh. Ito na lang yung ating papalit, battery ng Samsung. Eh, maganda pa naman yung status ng battery na ito. Kaya ngayon mga guys, ito na yung ating aayuhin. <laughs> Nakabulol-bulol na po tayo <laughs> sa pag <laughs> Tatagalog mga guys. Sobrang lakas ng ulan dito. Ayan. Ngayon, ihinang na natin ito mga guys. Ayan. Pause muna natin. Ayan, ihinang na natin to mga guys. Para magamit na, baka mag-burn out na po no dito sa amin dahil malakas yung ulan. Sobrang lakas ng ulan dito. May bagyo kasi mga guys. Yan, saan na ba yung panghinang ko? Ito lang pala yung panghinang ko. Nakalimutan kong hanapin mga guys. Yan. Woo, lakas ng ulan.
Ayun na. Magba-burn out na po sa amin mga guys. Para magba-burn out pa yata dito mga guys sa sobrang lakas ng ulan. Kaya madaliin na natin ito. Madaliin na natin to mga idol, baka mag-burn out pa, hindi natin to matapos. <clears throat> Ayan, nakabit na natin yung battery mga guys. Titingnan natin kung gagana ba ito. Lakasan ko na lang yung boses ko dahil ang sobrang ingay ng ulan. Woo, lakas ng ulan.
Ayun, try natin mga guys, pailawin. Oh, ayan. Umilaw na mga guys. Oh. Wow, ang sobrang liwanag mga guys. <laughs> Tingnan nyo naman oh. Uy, init. Ayan, okay na yung ating gawa mga guys. Oh, sobrang liwanag. I-charge natin to para magamit, baka mag-brown out pa. Ayan yung ginawa natin, pinalitan natin ng battery ng Samsung dahil hindi na gumagana yung kanyang battery. At ayan, dito lang muna yung ating videos. Hope you enjoy sa ating video. Sana mayroon kayong nakuha na kunting idea. At pasensya na, pasigaw-sigaw tayo dito dahil malakas yung ulan mga guys. Oh, ayan, okay na. Sobrang liwanag na mga guys, oh. Woohoo!